Hello everyone! For today's video ay sasakay po tayo ng barko pauwi ng Coron, Palawan. Ayan, dami pong pasahero sa ngayon dahil marami ang magsisipag-uwian. Ayan guys, ang daming pangarga. Naawa ko sa mga portero kasi ang dami talagang mga bagahe ang kanilang iakyat sa barko. So, waiting pa rin ako sa aking bagahe kasi until now, hindi ko pa nakikita yung aking bagahe. And eto na nga guys, nakita ko na yung aking bagahe. Kailangan mo kasing bantayan kung naka, naiakyat na ba yung bagahe mo or hindi pa.
Kaya yung mga bagahe. Ayan. Sobrang dami. Sobrang dami. Natagalan kami. Ito yung entrance. Ayan yung entrance. Ito yung entrance. Ito naman, nandito. Ito yung door na to. Nandito lahat ng mga bagahe. So, siguro puno na. Kaya yung iba, yung iba, dito na lang nilagay. Ayan. Ayan. Meron lang nilagay. So, ayan. Kaya tayo sa taas. Watch your step. So, ito yung kanyang first floor. So, ayan. Sea, sea deck. Ayan. Pang tourist. Pang tourist. Ayan. Ayan. Ma, yung ating pasilyo.
So, hindi ka rin guys maboboard kapag ka sumakay ka ng barko kasi nga marami din silang mga entertainment. So, ayan, bawat floor mayroon silang restroom. So, ito guys ang kanilang souvenir shop. So, mamimili ka kung anong gusto mo maging souvenir na nakasakay ka ng barko.
And ito ay mga rooms ng mga nag-O J T dito sa barko. And of course, meron din silang prayer room. And ayan, dito naman sa kabila, makikita nyo yung mini groceries. Ayun, kung wala kayong baon na pagkain, pwede kayong bumili ng noodles, ng biscuit, ng soft drinks. Ayan, marami. Marami din yung mabibili. Chicheria. So, yan. Kung wala din kayong mga toothpaste, shampoo, pwede kayong maligo, sabon. Ayan, marami. Marami kang mabibili sa kanilang mini groceries. So, ito yung kanilang reception. Ayan, dito sa bandang gilid. Ayan, yung mga naka-pink. Yan po yung mga staff nila. Or kung ano yung gusto mong itanong, ayan, pwede ka magtanong sa kanila. And of course, meron din sila dito na saloon. Ayun, kung gusto mo na magpagupit at magpamanicure, magpamassage, ayan, meron din sila dito. And pasok tayo dito sa dining area. Ayan, ito yung kainan. Ayan, pag bumili ka ng ticket with meal na, ayan, ipipresent mo lang dito yung ticket mo para bigyan ka nila ng food. Ayun. So, and around eight o'clock, ayan, meron silang entertainment dito. Meron silang live band na mag-entertain sa'yo. So, yun. Para hindi maboring yung sailing ng eleven hours yung biyahe from Manila to Coron. eleven hours yung biyahe. Ayan, ito na nga guys. Meron din silang mga offer dito na mga shakes. So, dahil matagal na akong hindi nakasakay ng barko, kaya gusto ko ulit i-try yung kanilang shake dito.
And of course, sa mga hindi nakabili ng mga pasalubong, ayan, meron din sila dito.
I'm thinking, blow me out of shame. You the ones to me, and before I knew, there I was so
Love, I think I'm in love with you. Tell me that you care, tell me please, tell me that you wanna care the way that I do. Once again, pwede kayo mag-request namin, and of course, pwede din kayo makijoin.
So, ayan, akyat tayo sa third floor. Check natin kung anong ating makikita doon sa third floor. Diba? Mag-enjoy ka rin ka kung magbabarko ka. Sasakay ka ng barko. Ito yung from Manila to Coron, Coron to Puerto. Tapos Puerto, Coron, Manila. Ayun ang ruta niya, ganun. Pasilip ko lang. Ayan. Ayan, ito yung mga rooms nila. Ito po ang cabin. Ayan, ganyan po siya. Double deck ang kang bed. Ang bed. Ayan.
Ang lawak nito. Oo. Mega green. Ayan, meron pa sa taas. Ayan, ganyan din yung mga rooms. Ayan. Ganda ng mga rooms. Oh. Ayan. So, ayan, maraming charging area dito. Ayan. Dito. Mahangin. So, ito po ang view deck. Ayun, view deck. Ang init. Mainit, guys. Uy, ang init din eh. View deck. So, this is the to go. Yan. Finally, thank God at nakarating kami ng safe and sound. Ayun, thank you Lord. Dito na kami sa Coron. Ayun, salamat sa mga nag-pray para sa aming biyahe. Ayun, shout out sa aking mga kaibigan. Thank you Lord. Ayan, nakarating kami ng maayos. Bye!